Three haunted destinations na dapat iwasan ngayong Ghost Month.
Haunted Destinations.
Importante maging extra careful, lalo na sa mga lugar na natural nang mabigat ang energy at lalong tumitindi dahil sa presence ng mga hungry ghost. Whether mahilig kang mag-adventure o mapapadaan ka talaga sa mga lugar na ito, tandaan, hindi lang physical danger ang iniwasan dito, kundi pati spiritual. Ang mga haunted destinations na dapat kung saan dapat doble ingat tayo ay:
Cemetery.
Number 1. Cemeteries, the gateway of spirits. Ang sementeryo ay tahanan ng mga yumao, pero sa Ghost Month, sinasabi na mas intensified ang yin energy nila. Dito raw maraming wandering souls ang naghahanap ng dasal o offerings. Ang problem, minsan sumusunod sila pauwi. Mga dapat tandaan kung kayo ay kailangan pumunta sa sementeryo. Always be respectful. Huwag maging maingay, magkalat, o mang-istorbo o makialam ng mga offerings na iniwan sa mga puntod. Mag-alay ng kandila, incense o bulaklak, pagkain. Pagka-uwi, siguraduhin na linisin mo ang dumi o putek sa iyong shoes or footwear sa labas ng bahay bago rito ipasok. Number 2.
Hospital.
Hospitals, sentro ng sakit at lungkot. Kahit bago o luma, ang ospital ay puno ng yin energy dahil ito ang lugar ng sakit, takot at lungkot. Sa Ghost Month, mas malakas ang vibration dito kaya mas madaling makaramdam ng bigat o kakaibang presensya. Kung kailangan mong pumunta ng ospital, tandaan na gawin ang mga sumusunod. Magdasal bago pumasok at bago lumabas ng ospital. Magsuot ng proteksyon tulad ng o black obsidian bracelet.
Willow
Pag-uwi, maghugas ng kamay at paa gamit ang tubig na may asin para matanggal ang mabigat na energy.
Funeral home.
Number 3. Funeral homes. Tahanan ng kalungkutan. Sa funeral homes, sama-sama ang emosyon ng pamilya at kaibigan na nagluluksa. Dahil dito, napakabigat ng enerhiya at madaling nakahila ng wandering spirits. Ang mga kaluluwang hindi pa ready mag-crossover ay madalas naroon pa rin. Mga precaution na kung kailangan mo mag-attend ng burol o lamay. Huwag magdala ng pagkain galing sa burol papunta sa bahay. Sinasabing nagdadala ito ng malas.
Magdasal at magbigay respeto sa pumanaw at sa pamilya bago umalis. Pag-uwi, agad maligo o mag-shower para hindi kumapit ang energy ng lungkot o kaluluwa. Sa Ghost Month, hindi biro ang bigat ng energy sa mga haunted destinations. Tandaan, respeto sa mga spirits ang pinakamalakas na proteksyon. O ano, let's all stay safe. Follow me, Master Hanz Cua, for more tips on how to be prosperous ngayong panahon ng mga hungry ghosts.